Morning, it's another new day. Today is Monday at umpisa na naman ang panibagong araw, panibagong linggo. Ang ngayon, nag-iisa pa lang ako dito sa opisina, wala pang katao-tao. Ayan, hindi ko alam, nasaan ba sila? It's already 8:10. Ayan, nag-iisa pa lang po ako. Wala pang mga tao. Baka mamaya pa. Ayan, kumusta ang ating buhay-buhay mga kairog? Dito muna ako pupwesto. Meron lang akong isi-share sa inyo. Kasi minsan napapansin ko, di ba, kung sino yung mga kaibigan mo na masaya, pakwela, yung mga nagkukwento ng mga jokes, hindi natin na mamalayan na sila pala yung mas malaking may pinagdadaanan. Di po ba? Kaya kung may mga kaibigan po tayong ganyan, kumustahin din po natin sila. Kung kumusta na ba sila, tapikin natin, isang tapik lang sa balikat. Makakagaan yun sa kanila. Kasi yung mga ganyang tao, ayaw nilang ipaalam, ayaw nilang malaman kung ano yung pinagdadaanan nila. Kaya pag may mga ganun kayong kaibigan, kumustahin nyo rin sila. O, kumusta ka na ngayon? Ganon. Mapapansin mo sa kanila na mag-iiba yung anyo nila, mag-iiba yung emotion, di ba? Kasi minsan karamihan na mga kaibigan na nakikita ko, ganun po, na sila yung mas may malalim na pinagdadaanan. Sila yung mas malalim na problema na gusto nila laging maraming kasama, gusto nila lagi silang nasa grupo sa group of friends. Doon sila, gusto nila ganon na marami silang kasama. Pero pag nag-iisa na lang sila, nandun na papasok ang realidad na malungkot na sila, nag-iisip na sila, iniisip na nila yung mga pinagdadaanan nila. Kaya mas gusto nila yung mga nasa grupo na marami, maramihan. Tapos nagjo-joke sila para mabawasan yung mga problema or bigat na dinadala nila. Di po ba? Pansinin niyo po sa ganon, kung may mga kaibigan kayong ganon, na siya yung magkwento, siya yung patawa, pero sa kabilang mukha niya, siya pala yung malungkot, siya pala yung may mas malalim na pinagdadaanan. Kumustahin din natin sila. Yun lamang po yung share ko sa araw na ito, mga kairog. Napakainit po sa labas, kaya ingat-ingat po tayo sa panahon ngayon. Patibayan ng resistensya, mga kairog. Kaya ingat-ingat na lang tayo, alagaan natin yung ating mga sarili. More water, mas maraming tubig po. Iwasan natin yung mga frozen na pagkain, yung mga instant na pagkain. Doon tayo sa mga healthy food, mga gulay, prutas, kung may kakayahan naman bumili. Kasi mahal na rin ang mga prutas ngayon, di po ba? Kung may kakayahan din naman kayong bumili, yun na lang po. Maraming maraming salamat po mga kairog. Yan lamang po sa araw na ito. Diyos mabalos. Ayan. O ayan, tinan mo. Tapos na ako mag-video pero wala pa rin tao. Ayan. Bye!